Okay mga boss, ito nga po pala tayo sa bayan ng San Pablo. Ito at ito. Tayo ay yan, oh. Ito nga po pala ang bayan ng San Pablo mga bossing. Bali, sa hindi po nakakaalam, sa mga nagtatanong po sa aking YouTube channel, eh tayo po ay tiga San Pablo City. Okay, Laguna po tayo, Laguna. Mismong ang barangay po natin ay San Isidro, ha. Kaya kung mga nagtatanong, pag napanood nyo po itong ating video ito, tiga San Pablo po tayo, tiga San Pablo City, Laguna. Okay. Ang barangay ko po ay San Isidro. Doon po ako gumagawa ng mga unit natin ng mga Rusi na motor, okay? Mga ma'am, mga sir, punta lang po kayo dito sa barangay namin sa San Isidro. Pagka kayo po ay gusto magpagawa sa akin, Barangay San Isidro po. San Pablo City, Laguna, okay? Yan po, ito po yung bayan po namin. Nandito po ngayon sa bayan. May binili lang po kami dito sa Mercury Drug na gamot. Okay, sa inyo mga nagtatanong po dyan, tiga San Isidro, San Pablo City, Laguna po tayo. Purok 5 po kami. Pakihanap na lang po yung bahay po ni Konsehala Angel kung makakarating po kayo dito sa amin. At nang maayos po natin yung inyong mga motor na pinoproblema ninyo para mai-set up natin sa magandang setup at makondisyon po natin sa magandang kondisyon, okay? Kayang-kaya po natin lahat yan. Lahat po ng inyong papagawa sa akin, kayang-kaya po natin yan, mapa-wiring, mapamakina, lahat, lahat, lahat ng klase. Wag lang, basta tayo ay magaling tayo sa mga scooter ng Rusi. Okay? Ayun po ang ating talent sa mga scooter po ng Rusi. Doon po tayo nakatuon sa scooter. Mas magaling po tayo sa scooter kaysa sa may cambio po, okay? Yan po, andito po ako ngayon sa bayan po ng San Pablo. Dito po kami, bumibili kami ng gamot dito sa Mercury Drug. Yan. Okay, ito po yung bayan po namin. Dito po ako nakatira sa San Isidro, San Pablo City, Laguna. Okay. Yan po. Yan. Nakita nyo. Okay. Pagka kayo pupunta sa amin, humingi lang po kayo sa akin ng ano, ng location. Sisend ko po sa inyo yung Google Map o kaya yung Waze. Okay? Para makarating po kayo sa aking lugar. Para maayos po natin yung inyong mga motor. Okay. Ito po yung sasakyan natin. Okay.
Medyo hindi po natin to ginagamit gaano kasi masyadong busy po tayo. Yung aking pulang kotse lang muna ang aking gagamitin pagka yung okay. Yan, yan. Yan, yan. Yan po ang aming lugar. Salamat po. God bless po. Sana po ay mai-chat nyo po ako kung mga nagchat-chat po dyan sa mga lugar ko po. Okay. Pakipanood na lang po ito at nasabi ko po dito sa video ito kung nasaan, tiga saan po ako. Okay. Salamat po. God bless po sa inyong lahat. Sana po mag-ingat po kayo lagi sa pagdadrive ng inyong mga motor. Hayaan nyo, pagka nakarating kayo sa akin, kukondisyon natin ng maganda yung inyong motor. Hindi natin pababayaan yan. Kahit gaano kayo kalayo. Yung mga tiga Baguio nagpagawa sa akin, na pagka yung mga tinuro ko sa inyo, ay tatandaan nyo lang. Tsaka sa mga maintenance. Sigurado yan, tatagal ang inyong mga Rusi. God bless po. Salamat po.